Oh, wikang Filipino.
Maligayang panonood sa ating YouTube channel. Ako nga pala si Ginang MARILOU GONZAGA.
At ako naman si Ginang Jennifer V. Manalo, mga guro sa Asignaturang Filipino. Ang mga Pinoy ay likas na panlipunang nilalang. Pakikipag-ugnay ay nagdudulot sa atin ng kaligayahan at kapanatagan. Paglilingkod, pagmamalasakit, pagtulong at paggalang, pagbabahagi ng ating sarili, atin itong kakayahan.
Buwan ng Wika, buwan ng Agosto. Ating talakayin ang kahalagahan ng katutubong wika sa pakikipagkapwa sa lipunang Pilipino.
Bayang sinilangan, perlas ng silanganan. Katutubong wika ang pinakamahalagang sangkap sa pakikipag-ugnayan. Ito ang ginagamit natin sa pakikipag-unawaan sa ating kapwa, sa lipunang ating ginagalawan.
Magandang umaga po.
Kaawaan ka ng Diyos, anak.
Tuguti ako sa pagtabang kaninyo.
Salamat kaayo.
Tao po. Marahay na aga.
Ay, dagos kamo. Nagkakan ka na?
Hindi pa.
Gamit ang wikang katutubong ating dugo't laman, makikita sa ating tahanan. Pagtulong sa gawaing bahay, pagpapatuloy sa panauhin, at maging sa paggalang sa matatanda, pagpapakita ng pakikipagkapwa.
Kamusta ka? Maayo man, salamat. Ano imo ngalan? Ako si Jack.
Magandang umaga, mga bata!
Magandang umaga po, Ginang Manalo!
Ay! Patawad na!
Masalesi na ko man.
Wikang Filipino, wikang panturo. Wikang ginagamit araw-araw sa paaralan man o kahit saan. Sa paghingi ng paumanhin, pagbati, maging sa pakikipagkaibigan, gamitin ang wikang ating kinagisnan.
Salamat sa pakikiisa ninyo sa ating proyekto.
Bicol, Ilocano, Hiligaynon, Pampango, Pangasinan, Tagalog, Waray at Cebuano, ilan lamang sa mga wikang katutubong Pilipino, huwag sana nating hayaang masupil ng pagbabago.
Anuman ang wikang ating ginagamit, ito ay nagdudulot ng ating pagkakakilanlan.
Kaya naman, bandera'y sabay-sabay nating iwagayway.
Sa pakikipagkapwa, katutubong wika ang siyang ating tulay. Kailanma'y di ito mamamatay.